Ano pa? <coughs> Nagkaroon ka ng pera nung Pasko sa New Year. Nilagyan mo ba ng laman yan?
Wala.
Ang ginawa mo sa pera mo?
Hala, naglagay lang ako ng isa.
Sabi sa'yo, di ba? Dapat yung pera mo, pinapalitan mo ng tagta twenty, nilagay mo dyan. Isip mo, baka mapunit yung papel. Ipunit na sa ilalim. Huwag mo na ano yun.
Yung ganyan ko, pambili ko ng bike.
Okay. Magkano sa step?
Yung ganito ko, papambili ko ng e-bike.
Kulang pa yan.
Tingnan mo, pag mapuno mo ito, meron ka ng ano, ito, pag napuno mo to, magkano? Ayan.
four hundred forty. Eighty.
four thousand yan.
Hmm.
four thousand.
Ito, papambili ko na lang ng Chicken Joy sa Jollibee.
Hmm. Ba't ka ba nag-iipon? Para saan?
Para uh, kain.
Para makakain. Araw-araw ka naman kumakain. Ako pag may pera, binibili ko pagkain.
O para pag ano? O. O. Para pag wala na nagpapagawa sa'yo, oo.
May, may araw bang hindi ka nakakain? Hmm.
Wala.
Diba? Kumakain ka nga. Minsan limang beses sa isang araw.
Pap, dito pa.
Ba't, nung, bakit nung nagkapera ka, hindi mo naisipan lagyan yan?
Papambili ko to ng bike.
Ano ba ginawa mo sa pera mo?
Vera?
Bumili ka ng gamit?
Oo.
Gamit sa school?
Ayan, Papa, ayan, Papa, sa iMart yun.
Damit? Hmm? Ano nabili mo? Ano nabili mong gamit?
Mm, sa iMart? Mm, wait lang.
Di ba nagkaroon ka ng one thousand five hundred ata eh? Hmm. Naubos? Ba't naubos?
Hindi! Hindi! Nilibre ko kasi si Ate Shania.
Hmm.
Tapos, ano, bumili ako ng kunti lang.
Hmm.
Tapos si Ate Shania, dalawa. Tapos si Ate Shania, ano, nilibre mo, nilibre ko siya ng shawarma.
Hmm.
Ito, nagbibideo.
Nung nilibre, hindi ka na nilibre nun eh. May pera pa nga siya eh.
O, tapos to, ano pa ko? Para nga masama niya ako eh. Kung saan gusto ko eh. Oh. Nabili ko doon pang regalo kay Ethan sa ano, malapit no New Year. New Year.
Hmm.
Tapos, dalawang laruan, tatlong, da, ah, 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 dalawang laruan, tama. Tapos, oh, tapos, Ayun lang. Tapos, nilibre ko si Ate Sanaya.
Hmm.
Tapos, doon na naubos pera ko. May natira ng ano eh, ten saka five five.
Hmm.
Kaya, pinambili ko na lang ng papa.
O anong naisip mo o natutunan mo nung nagkapera ka tapos naubos yung pera mo? Ano dapat mong gawin sa susunod na magkapera ka?
Huwag mong pili lagi para na susunod may pera ka pa. Ibigyan mo na ng nanay tatay mo.
Hmm, binigyan mo ba ang tatay mo, nanay mo?
Binigyan nga kita sa ampaw eh. Ito din eh, binigyan din kita eh.
Ha?
Pambili ng ulam eh.
Hmm, nagbigay ka pala?
Oh, nagbigay yan siya ng ano, pambili ulam. Nagbigay siya sa akin ng pambili ulam.
Nagbigay pala pambili ulam.
Tapos,
Tapos naubos na pera ko dun.
basta marami siyang binili.
Ang dami palang binili.
Tapos, yung yung sa New Year naman, di ba nagpera pa ako dun?
Hmm.
Yung na, unti lang yun yung pera ko dun kasi nagbigay yung Lolo ni Micaela. Tapos, may nagbigay pa. Oh, hindi, naging four hundred na pera ko. Oh, hindi binigay ko dyan. Para, ay, pa, ay, hindi yun.
Hmm.
Ano na pala yun, lagpas ng New Year.
Eh ngayon, bata ka, anong gagawin mo para magkapera ka? Anong naiisip mong gawin para magkapera ka?
Matulog para malagay dito.
Matulog.
Sa tanghali.
Paano ka magkakapera pag natulog ka?
Bibigyan Papa.
<laughs>
O A.